Hello guys, what's up? Ayan, uh, may pag-uusapan tayo ngayon about sa uh, piliin mo ang Pilipinas. Itong mga video entry na mga ginagawa ng mga vlogger. Uh, itong si Whamos, gumawa ng entry niya, video entry sa kantang Piliin Mo ang Pilipinas. Oh, siyempre, uh, nag-viral. Siyempre, sikat siya eh. Nag-viral yung video niya. Ang issue ngayon, may mga vid- may video clip pala siya doon na hindi sa kanya. Kinuha niya lang din sa isang vlogger. Yun. Tara, panoorin natin to. Ang video clip na ninakaw daw niya doon sa isang vlogger. Tara.
Minsa'y natuwa ang may likha.
So, ayan guys. Ngayon, ang problema, nagreklamo yung may-ari ng video. Ang tanong, may karapatan bang magreklamo yung may-ari ng video? Para, para sa akin, siyempre meron siyang may-ari, di ba? At ang sinisisi ni Whamos, yung editor niya. Yung editor daw niya ang kumuha sa video clip na yun. Yun ang sinisisi ni Whamos, ni Idol Whamos. Tama ba o hindi? Kasi para sa akin, halimbawa, ako ang may-ari ng page, bago ko i-post yung video na yun, siyempre i-review ko muna. At imposible namang di niya nakita ang video clip na iyon. Kaya malabong paniwalaan na hindi niya alam. Alam niya yun. Siyempre. Kaya ang mas maganda siguro, mas mabuti pa para sa akin ha, Idol Whamos, manghingi ka na lang ng pasensya doon sa may-ari ng video. Huwag ka nang gumamit ng iba't ibang katwiran at ibang tao para magkaroon ka ng katwiran sa sarili mo.
Diba? Kawawa naman yung editor. <laughs> Na ang layunin nun ay maganda ang kalabasan ng video mo. At ito pa ang sinasabi niya, ni Idol Whamos, na bakit siya lang daw ang inireklamo. Samantalang marami ring gumamit ng mga maliliit na vlogger o hindi pa masyadong kilala sa video clip na iyon. Natural naman siguro na ikaw lang ang mapansin ng may-ari ng video. Siyempre, ikaw ang sikat. Video mo ang nag-viral. Yung mga maliliit na vlogger, walang, pa, walang papansin dun eh. <laughs> Maliliit lang, kung kano lang ang views, di ba? So, natural lang yun na ikaw ang papansinin. Parang ginamit na din yan ng pagkakataon sa may-ari ng video para, siyempre, sumikat din. So, at para din doon sa may-ari ng video, ah, vlogger ka, di ba? Vlogger ka. So, alam mo na ang kalakaran sa mundo ng mga vlogger, di ba? Natural lang yan ngayon, natural lang yan sa mga vlogger na kumuha ng mga video clip doon sa mga kapwa niya vlogger kung lalo maganda yung video at magustuhan niya. Natural lang yan sa social media. Natural na lang yan sa mga vlogger ngayon. Kaya parang mas proud ka pa nga nun kasi nagustuhan yung video mo sa sikat na vlogger. So, yun lang yun. Parang maliit lang na issue. Yan. So, yun lang masasabi ko. So, kayo na ang humusga guys. Kayo na ang magsabi.